Guys, dito nag-solo RG ulit ako. Eh. Hindi kayo maniniwala kung sino ang nakasabay ko dito, par. Tignan nyo guys. Kahit ako, nagulat ako eh. Si Meng yan guys.
Oh shit.
Gagi ka, sumabay sa akin sa queuing to pre. Dapat kalaban na lang eh. Sabi ko rito, uy, kamusta? Sabi niya, uy, idol, kamusta daw?
Bossing!
Walang ya, sumabay nga to guys. Crush na crush talaga ako nito. Ayan, nadamay ka tuloy. First pick Gusion. Tandaan nyo yan guys ha. Yung matches and win rate ng Gusion, babalikan natin yan. At dito, naunahan si Meng guys, mag-mage. Kaya nag-florin na lang siya. O idol, may tank na tayo. May mage na rin tayo. Puta kamote.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Wala talaga kayong pagbabago. Nasa mythic na kayong lahat. Ganyan pa rin. Palupa kalaban, no? So dito guys, wala na kaming affinity. Level 5 yung guys. Tapos, inunfriend pa pala niya ako sa FB. Kawawa tao sa Meng. Level 5 affinity, tinanggal mo. Hindi kita tulungan dyan eh. Buti nakapag second skill ako. Doon ka na sa XP, hindi kita kailangan rito. Kaya ko na mag-isa. Ayan, patay tuloy kayong dalawa ng Gusion. Trade tayo guys. Aba, mainit ang kalaban sa atin pre ah. Relax lang kayo, boss. Patay na naman yata sila par. Sige, patay niya yan si Meng. Sayang, di inabot. Oh guys, patay na naman yata yung Gusion natin. Sige, patabain nyo ng patabain yung kalaban. Akong bahala sa late game. Talagang tumatabi sa akin si Meng guys. Oh, namiss siguro ako nito. Anip ka, Gusion, patay ka na naman. Ang taas ng matches tsaka win rate mo. Nag first pick ka pa. Ikaw na lang ang gumagawa ng first pick Gusion eh. No, pag hindi na meta, huwag nyo na gamitin. Tapos di nyo naman pala alam gamitin. Kaya nalulose streak tayo dito eh. Palag pa ako dito guys, may second ako. Ay, patay pa to sa akin. Loko ka, hindi ako tinulungan ni Meng guys. Wala ka talaga malasakit sa akin kahit kailan eh. Kaya ganun-ganun mo na lang tinanggal yung affinity natin, tapos in-unfriend mo ako. Nakakasama ka ng loob. Puking inang yan. Aba, naka-flicker pa ngayon. <laughs> Sumugod na naman yung Gusion sa tatlo. Patay ang gago. Walang ya ka, idol. Kawawa talaga magiging kakampi mo next game. Galing mag-vision ni Meng guys, oh. Magaling. Ay, patay ito. Pumalagpar. Pang. Nawala pare sa Sky Piercer. Ito pa isa. Hindi ka uwi. May flicker guys. Random yan. Hindi uuwi yan. Sabi na eh. Hanggat may natirang katiting sa buhay, ilalaban ng mga random yan guys. Yan ang mga random. Ayan oh, pinagsusugod na ako. Patay yata ako. Ay, wala rin pala siyang ulti guys. Ay, patay sa Gusion to. Malupit kumombo eh. Oh. Ang lupit. First pick Gusion. Patay ka ngayon, boss. Sige, tulungan nyo lang. Kaya yan.
Nice one! Ayun, patay. Nakuha pa yung turtle, talaga naman. Akalain mo yon, lagi ka ng patay, malas ka pa. <laughs> Sinalo mo lahat ng kamalasan, pare. Sige, akong bahala dyan sa late game. Basta sinabi ko, tutuwanin ko yan, papakitaan natin ito si Meng. Kung sa akin ka lagi sumasama, edi sana win streak ka lagi. Sino ba mga nakakalaro mo? Ba't parang hindi ka nakakaangat ng rank? Kung sa akin ka sumama, edi sana pares pa rin tayo ng rank. Abalintek, XP SAS nga pala kami. May SAS pala tayo, hindi umalis sa top lane guys, no? Baka akala niya nasa brawl siya. Kaya naman kahit wala siya eh. Ayun, may nagawa ka rin matino, Gusion. Salamat sa'yo. Tara, Lord tayo. Baka mamaya maka-late game pa yung kalaban. Sayang naman yung star. Akalain mo yun, sa dami-dami naglalaro sa ML. Nakalaro pa natin si Meng sa hindi inaasahan, pre. Nakakamiss din siya kalaro, no?
Putang ina, magaling kang ay!
De, legit, pre. Nakakamiss din kalaro talaga si Meng. Ewan ko nga kung siya to eh. Baka mamaya si Boy Best Friend to guys eh. Eh, pakita natin si Boy Best Friend. Nakita mo yon? Hindi mo kaya yun. Upal. Tara, pasukin na natin yan. Wala nang, taba ko na dyan guys. Maniac Idol. Sayang, di ko pa inabot. Babalik yan, random yan eh. Patay to, maniac to guys. Sabi ko sa'yo, Meng eh, sa akin ka sumama kung gusto mo ng win streak. Hindi na yata sila nagkakalaro, pre. Kaya nagsosolo na lang. Walang yaka, bossing, ang taas ng win rate tsaka matches mo. Tanso ka. Ito pa isa mong kasama, mga hindi rin nakakaintindi. Nag-XP SAS. Anong klase mga pag-iisip ba meron kayo? Kaya maraming player na hindi nakakaangat eh. Dahil sa inyo eh, mga mema kayo eh. Ito, sabi ko dito guys, nice G, madam. <laughs> Hehe. Pero malakas ang kutob ko guys, talagang chinempo niya sa queuing eh. Sumabay talaga siya. Sabi pa niya rito, lumakas ka. Siyempre, nagpalakas talaga ako. Nagsanay ako sa ilalim ng tubig. Nagulat ako sa sinabi niya guys, miss you daw. Tapos ang ML.
Tapos inuuto lang ako nun.
Baka sumama yung loob guys pag hindi ako nag-miss you back eh. Miss you too. Baka mamaya si Boy Best Friend to guys, pinagtitripan lang ako. Kupal kung ganun.